Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ang ituturo ko po sa inyo ay ang tamang pagta-translate ng Tagalog na mensahe patungong English. Okay? Ngayon, uunahan ko na kayo. Ang Tagalog na mensahe po kasi, meron po yan na sinusunod na pattern para makabuo po tayo ng Tagalog na mensahe sa tamang pamaraan. Katulad po nitong adjective plus pronoun. Ang nagagawa po natin dyan ay ito po ang halimbawa, pagod siya. Kasi yung adjective ay salita na ginagamit para makapaglarawan po tayo. At ito pong salitang pagod ay ginagamit para makapaglarawan. Itong pronoun ay ginagamit para maituro po natin yung tao o bagay na hindi pinapangalanan. At ang halimbawa po ng pronoun ay itong siya. Di ba pag gumamit tayo ng salitang siya, itinuturo lang natin yung tao pero hindi natin pinapangalanan. Okay? So itong adjective plus pronoun, maaari po natin gamitin sa pagbuo ng Tagalog na mensahe. At ito po ang nabubuo natin, pagod siya. Okay? Tapos, meron pang isang pattern ang Tagalog na mensahe para makabuo po muli tayo ng katulad din na ideya nitong pagod siya. At ito pong pronoun plus linking verb plus adjective. Kung saan ay nagdagdag po tayo ng salita at yun po ay itong linking verb na sa Tagalog ay itong ay. Siya ay pagod. Kung mapapansin nyo, itong siya ay pagod at itong pagod siya ay magkaparehas lang ng ideya. Di ba po ba? So, meron po tayong dalawang pamimilian sa pagbuo ng Tagalog na mensahe. Itong number 1 at number 2, na kung saan ay parehas lang ang ideya. Ngayon naman po, para may translate po natin itong Tagalog na mensahe na pagod siya o siya ay pagod, dapat po alam nyo ang katumbas na pattern po ng ating Tagalog na mensahe sa English. Kasi po yung English po natin, meron din po yan sariling pattern sa pagbuo ng kanyang mensahe. At ngayon, itinuturo ko na po itong adjective plus pronoun o pronoun plus linking verb plus adjective. Ang katumbas po niyan na pattern sa English ay itong pronoun linking verb adjective. Okay po? Okay, subukan po natin itong pagod siya. Itong pagod siya, pag itatranslate nyo raw sa English, dapat daw mauna yung pronoun. Ito ang sabi dito, pronoun. So ito yung pronoun, yung siya, iuuna natin. Ayun, siya. Tapos, susundan daw ng linking verb. Kung mapapansin nyo, dito sa adjective pronoun, walang linking verb.
So, medyo mali po itong sinusunod natin na pattern na adjective plus pronoun, di ba? Kasi kulang sa salita. Walang linking verb, di ba? Ngayon, pagdating naman sa pagod, dapat daw po yung adjective ay nasa hulihan. Kaya yun, yung pagod ay nasa hulihan. So, ang nailagay lang natin ay yung siya, tapos blanco yung I. Wala po itong salitang I dito sa number 1 na pattern natin pang Tagalog. Tapos, dito sa pinakahuli ay yung pagod. Ang meron lang tayong salita ay yung siya, pagod. Diba? Kung saan ay kulang. At dahil kulang, subukan po natin yung pangalawang pattern na kung saan ay ang ibinibigay na ideya ay kaparehas lang din naman para sa number 1 na pattern natin na pang Tagalog. At ito po yon. Siya ay pagod. So kung mapapansin nyo, itong number 2 natin na pattern na pang Tagalog ay pwede po natin i-apply dito sa pattern na pang-Ingles. Kasi magkaparehas po silang tatlong salita. Binubuo po sila ng tatlong salita. Di ba? So subukan po natin to. Siya ay pagod. Ang una daw ay pronoun. So yung siya, ilagay natin sa unahan. Ito. Tapos, sumunod daw ay linking verb. Ang linking verb po natin dito ay itong I. Ayan, nilagay ko yung I. Tapos yung adjective dito ay yung pagod. Yun. Ito po yung pagod, nasa hulihan. So itong siya ay pagod, ang gagawin lang po natin, i-English na lang po natin yan. Kasi sigurado na po tayo sa tamang pagkasunod-sunod ng salita. At saka sa bilang ng salita. Sigurado na po tayong tama. So pag in-English nyo po ito, itong siya at gusto nyong lalaki, he po. Tapos po itong I, di ba itinuro ko na po sa inyo ito. Di ba po ang pagkakaturo ko, kapag yung I po ay kapareha yung siya, tapos ang ibinibigay nyo na impormasyon ay pang ngayon, is po ang gagamitin nyo. Kaya ito po yung is. So ang ibig lang sabihin, ang ibinibigay na impormasyon nitong ating binubuong mensahe sa Tagalog o sa English ay pang ngayon. Okay? Tapos po, yung pagod. Pag in-English nyo yan, pag tiningnan nyo sa dictionary, ang ibibigay sa inyo ay itong tired. Okay? So itong siya ay pagod, he is tired. So yan, nakabuo na po tayo ng tamang English sentence gamit po itong pattern natin na pronoun linking verb adjective. Okay po?
So ngayon, alam nyo na po ang dahilan kung bakit sinasabi ko na dapat ituro po agad ito sa English para gumaling po kayo sa pag-translate ng inyong Tagalog na mensahe patungong English. Okay po? Maraming salamat po.